Eh, ang nagkakamali yung iba, ang hinahanap, pera. Ang unang-unang hanap at priority, pera. Hindi baling mawalan ng Diyos, may pera lang sila. Kaya tuloy, may pera sila, wala silang katahimikan. May pera sila, wala silang maipon. May pera sila, napupunta lang kung saan sa ang pangangailangan. Nakakagipit-gipit pa yung iba. Nalulong sa sugal o sa bisyo, etc. Kasi wala silang Diyos ang pangunahin ang Diyos kasi ang Diyos ang pinanggagalingan ng lahat ng kabutihan sa buhay. Huwag nating sasabihin na dahil sa hanap buhay, eh, wala tayong panahon sa Diyos. Lalabas, mas mahal mo yung hanap buhay mo kaysa sa nagbibigay sa iyo ng buhay. Ang Diyos ang nagbibigay ng buhay eh. Tinan mo mga tao walang hanap buhay, nabubuhay eh. Yung mga pulubi, eh, yung mga nakakalat sa daan, walang hanap buhay, pero nabubuhay. Nagtataka nga ako, ulanit-arawin, di man lang sinisipon eh. E yung mayayaman na, may jacket, may magandang bahay, may payong, may sasakyan, nasisipon. Iba yung nagbibigay ng buhay kesa sa hanap buhay. Mas mahalaga yung nagbibigay buhay kesa sa hanap buhay. May hanap buhay ka nga, kung wala ka naman Diyos sa buhay, ay hindi rin maganda yon. At katunayan, kahit na marami kang marami kang istak, marami kang pera, hindi pa rin batayan yon Sapagkat ang sabi ng Biblia, ganito, sa isang talata ng Lukas 12.15. At sinabi niya sa kanila, Mangagmasid kayo at kayo'y mangag-ingat sa lahat ng kasakiman, sapagkat ang buhay ng tao ay hindi sa kasaganaan ng mga bagay na tinatangkilik niya. Kamo, a man's life consisted not in the abundance of the things which he possessed. Ang buhay ng tao, hindi dahil sa karamihan ng kanyang tinatangkilik. Mas mahalaga ang buhay kaysa sa damit, kaysa kakainin. Basta't may buhay ka, walang kaparehong kayamanan yan, kapatid.